Yo, what up, Shubo Melvin? So, uh, story time tayo. Uh, tungkol sa kung paano ang isang O F W naging indigent. Alam niyo may indigent, yung sobrang hirap. So, story ako to. Um, nasa Malaysia ako as a call center agent. So, sabihin na natin malaki sweldo ko doon. Ngayon, may mga pangyayari na alam naman natin, hindi inaasahan, lahat ng tao may problema. So, ang nangyari, hindi na rin yung contract ko. Basta, sobrang daming complication na nangyari. So, hindi na ako pinapasok. Parang hindi mo, parang tapos na yung kontrata ko pero hindi na ako pinapasok. So, naghihintay lang ako na makauwi ako. Ngayon, ang nangyari ay ano, ang nangyari ay, wait lang ah. Yan. So, ang nangyari, di pinauwi na ako, no? So, naghanda na ako. Nung nasa airport na ako, na-offload ako. So, sabi ko, bakit ako na-offload? Ang sabi nung immigration officer, hindi daw nabayaran yung tax ko. So, tinawagan ko yung opisina, pinuntahan ako ng agency. Sobrang hirap. Biruin mo, pauwi na ako, di ba? Yung time na yon, meron akong pang-uwi. Kumbaga may budget ako nun. Dahil sa lahat ng komplikasyon, naubos yung budget ko. Hanggang sa dinala na nila ako or humingi na akong tulong sa Philippine Embassy. In-endorse naman nila ako sa ano, sa owwa, sa Polo. So, pagdating ko doon, alam niyo yung naramdaman ko, sobrang hirap. Kasi yung uh, shelter na pinagdalaan sa akin, ay yun yung pinagdadala ng tumakas na mga maid, yung mga minamaltrato, yung mga gano'n. Kasi wala na mapag-stayan eh, kasi umalis na ako dun sa, sa unit na tinutuluyan ko. So, alam niyo yung kinakain ko? Oatmeal. Oatmeal. Kasi, ang sabi nung caretaker doon, na hindi naman, na, hindi man, wala daw ano, wala daw M S W D or something, yung tao na magdadala sa, da, sana ng pagkain or something. Eh, sa lahat ng pagkain na nandun, merong isda eh. <laughs> Hindi ako nakain ng isda. Eh, oatmeal. Oatmeal lang yung parang kaya kong kainin. So, biruin nyo, ilang araw, oatmeal ako ng oatmeal, tapos tubig, binubusog ko lang yung sarili ko. Tapos, chinecheck ako nung ano, nung ano, yung katiwala doon na kung okay lang daw ako, bakit hindi ako nalabas. Kasi syempre, yung stress, yung na, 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 nararamdaman ko, walang-wala akong pera noon. Kaya nga pumunta ako ng ano eh, ng uh, embassy. Tapos wala rin ako matutuluyan. Pero ang unang hiningi kong tulong sa embassy ay financial assistance. Kung hindi nyo alam, ang embassy, Polo, O W A, lahat yan may mga assistance sila na ibinibigay sa mga O F W. So, yun yung una. Tapos, parang negative yung nakukuha kong sagot. Kasi may papapirmahan sa'yo eh. Papaaprubahan pa daw yun. Tapos, sabi ko, wala na rin akong tutuluyan. Etong nakausap ko naman na, na, etong nakausap ko na officer sa embassy, parang dead end yung binibigay niya sa akin. Sabi niya, parang hindi niya daw ako matutulungan dahil dapat daw yung agency ko ang tumutulong sa akin, ganyan-ganyan. Sabi ko na lang, wala na akong matutuluyan. So, ano, kailangan ko ng shelter. Yan, shelter ako. So, oatmeal, oatmeal, oatmeal. Ilang araw yun. Kaka-oatmeal ko. Tapos nagbumukbok lang ako doon sa loob. Hanggang sa dumating na yung time, binayaran na nila yung tax, tapos nagkaroon ako ng special pass, tapos dinala uli ako sa Polo. So from shelter, dinala ako sa Polo, sa O W A. Pinapirma ko, tapos pinasalaysay ko ano yung nangyari sa akin. Tapos alam niyo ba ang ginawa? Binigyan ako ng pera. Binigyan ako ng pera ng, ano, ng Polo. Sabi nila, ah, pang pocket money ko daw. Kasi sinabi ko talaga, walang-wala ako, hindi ako makakauwi sa probinsya namin. Hindi ako makakapunta kahit saan. Di ba? So, binigyan ako ng pera. Tapos yung agency ko, sinundo ako sa Polo, sa O W A, dinala ako sa airport. Sabi kung kaya ko na daw. Sige, sabi ko, kaya ko na po yan, ganyan, ganyan. Hanggang sa nakasakay naman ako, nakauwi na ako. Sabi nung, ano, ah, labor office, yung Polo nga, sabi nung, ano, yung nasa Malaysia, sabi niya, pagdating mo sa sa airport, sa N A I A, sabihin mo sa, sa O W A, may O W A booth doon, na kailangan mo ng assistance sa transportation papuntang sakayan ng bus pauwi sa inyong probinsya. So, okay, punta ako doon. So, pagpunta ko sa O W A, sabi ko, kailangan ko po ng, ano, ng assistance papuntang, ano, papahatid ako papuntang, ano, from airport to, ano, Buendia yung sakayan namin, eh, pauwing Batangas. So, hinahanapan ako ng referral letter. Sabi ko, pasensya na po, walang referral letter na binigay sa akin ng O W A sa Malaysia. Sabi lang, sabihin ko lang daw po dito. So, naghintay ako. Tapos, dumating yung, um, van ng O W A. Hinatid nga ako doon sa sakayan. Tinanong pa nga ako kung may pamasahe daw ako pauwi ng ano. Eh, di ba binigyan ako ng pera ng ano. Siyempre, naisip ko naman, itulong na lang sa iba yon. Pero sinasabi ko sa inyo, walang wala akong perang dala ni piso pauwi. So, nakauwi ako, nagpa, uh, kinontak ko yung tiyahin ko kasi wala kaming bahay dito. Ang totoo niya, wala akong naipon. Wala kaming bahay dito. Nagpunta ngayon kami, nagpaalam ako sa tita ko na yung tinutuluyan ng lola ko dati na dun muna kami tutuloy. Kasi wala kaming pambayad sa pang-upa. Wala kaming bahay, wala kaming pupuntahan. So, pumayag naman. Ah, ano nga, tumatagas dito eh. Kasi syempre, hindi na na-maintenance eh. So, akala mo yun lang ang hirap na pinagdaanan ko. Mas malala pa. So, ang nangyari, yung dala naming pera ay kulang na kulang sa pagkain pa lang, pambili ng gatas ng anak ko, pambili ng diaper. Diba? Magkano lang ba ang isang libong piso or limang libo? Gano'n lang katagal-tatagal yun. So, nag-apply ako from... Basta, hindi ka rin makapag-apply kasi kung pupunta ka sa pag-applyan mo, gagastos ka din. Aabot din ng daan-daan. Minsan, aabot pa ng libo kung kakain ka. So, wala din akong pangkain, wala din akong pamasahe. Kasi nga, pangkain namin dito sa bahay, yung iniwan ko. Hanggang sa naubos yung pera. So, naubos yung pera, nakapag-apply ako online, pero nagpunta ako ng Batangas City, ganyan-ganyan. Tapos buti online lang yung process. Pero, Umuwi ako ay August twenty-two. Start ng trabaho ko, October seventeen. August, September, October. Biro nyo halos two months na wala akong pagkakakitaan kasi nga hindi ako makapag-apply. Yun, may apply na nga ako pero hindi pa mag-start yung trabaho. Two months wala akong alam kung saan ako kukuha ng pagkain. Lahat ng kakilala ko, nilapitan ko na. Kinapalan ko na ang mukha ko. Sabi ko, pangkain lang po. Hindi ako mahilig manghingi ng tulong kung hindi lang talaga kailangan. As in, pagkain ang hinihingi ko or bigyan ako ng pagkakitaan na or meron silang suggestion na pagkakitaan para magtatrabaho ako, tas yung pagkakain namin ay um, para umabot sa two months nga na yun. So, wala, wala akong nakita. Um, lahat ng kakilala ko nga nilapitan ko, may mga nakapagbigay. Salamat sa mga nakapagbigay. Pero kulang pa rin siya. Kailangan kasi consistent, kailangan kasi consistent na meron kang kita. Since two months kang walang kita, so kahit bigyan ka ng five thousand, three thousand, one thousand, pambili mo lang ng pagkain yun. Ang ginagamit namin dito na panluto, uling. Uling, isang sako, five hundred. Tatagal lang yun ng ilang linggo. Di ba? Bigas, para sa isang buwan, hindi ko alam, seven hundred, eight hundred. So magkano na yun? one two na yun. Nagets nyo? So kulang, kailangan, kulang na kulang yun. Kaya kailangan meron talagang source of income. So, nag-research-research ako. May mga programa ang, ang O W A na ano, tungkol sa mga ganyan. So sinabi ko, kasi hindi na binigay yung sweldo ko. Alam niyo yung swinel, <laughs> binigay na sweldo sa akin, eight hundred, eight hundred ringgit. Tapos sabi ko, paayos po yung ganyan, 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 paayos yung sweldo ko. So maliit din yung naayos yun after ilang ano, ang liit din dahil hindi na nga ako pinapasok, di ba? Kulang na kulang pa sa pagkain yung nakuha kong pera para pinaka back pay. Dahil hindi na nga ako pinapasok, para hindi na siguro ako bayaran. Tinapos yung kontrata ko nang hindi na ako napasok. So, sabi ko, saan ako kukuha nito? So, punta ako sa O W A, meron silang balikbayan program. Pero, ang dami requirements. Kailangan daw ng termination letter, kailangan ng ganun. Eh, hindi nga binigyan ng termination letter, pinatigil lang ako sa trabaho. Tapos, inubos yung oras para sabihin na end of contract. Diba? Para hindi na sila magbayad ng ano, hindi ganon.
Tapos, ang sunod nangyari, so wala akong makuha sa O W A na tulong. Dapat meron silang ano eh, meron silang ibang program eh. So sa O W A, wala akong nakuha na, na tulong, no. Ngayon, ang sunod na ang sunod na ano na ang sunod na nilapitan ko ay D S W D na. Ngayon, nung pumunta ako sa ano sa munisipyo, M S W D, kwento ko. Sabi ko, hindi na po binigay yung sweldo sa akin. Walang-wala po akong pera, walang-wala po akong pangkain, walang-wala po akong pangpagatas. Sabi ko, hindi po ako lumalapit sa gobyerno kasi wala akong tiwala sa gobyerno dati. Pero di ba natulungan ako ng O W A sa Malaysia, tapos ganun. So, humingi akong tulong doon. Tapos nalaman ko na pwede kang humingi ng financial assistance uli sa uh, M S W D, D S W D. May program sila lang ganon. Ewan ko, food assistance, medical assistance, uh, financial assistance, assistance to individuals in crisis ang tawag nila. Pero simula nung humingi ako ng tulong, nung September twenty-two hanggang ngayong October thirty, wala pa din. Kasi balita ko, yung iba daw inaabot ng six months bago makahingi ng financial na tulong. Yung iba, basta matagal. Sa isang araw nga, pupuntahan ko ulit eh. Lagi ako napunta doon. Nanghihiram ng pamasahe, minsan nilalakad ko yung munisipyo. So, yun, in-interview ko na hindi daw agad-agad marirelease, matagal daw talaga ma-release yun kasi wala daw pondong galing D S W D, doon lang sila umaasa. So sabi ko, deads ako nito kasi wala akong kakainin, di ba? Wala akong kakainin, walang kakainin yung anak ko. Awang-awa ako sa anak ko, no? So sabi ko doon, wala ba po ditong para mga tupad program? Yung tupad, yung bibigyan ka ng pansamantalang trabaho para kumita ka man lang ng pangkain mo or something, yung mga ganon. Eh, komplikado pa yon. Nagtanong ngayon ako sa reception. Sabi ko, meron pa bang ano, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Kasi yung sa M S W D, wala pa yung assistance. Ang sabi sa akin, pwede daw ako lumapit sa uh, Vice Mayor. So, punta ako sa Vice Mayor. Kasi yung Vice Mayor, wala na doon. Cut off na daw nila. So, sabi ko kanino ako hingi, hindi rin ako makauwi. Wala rin akong pangkakain.
Sabi naman sa ano, ano, try mo doon sa taas sa mayor. Mayor, busy naman. So after ng mayor, may nagsabi sa akin, try mo yung mga konsehal. So pupunta ako sa ano sa isang opisina ng konsehal. Sinabi ko, naging honest ako. Sabi ko, ganito, galing po ako ng ano, hindi na po pinasweldo. Pangkain lang po kailangan ko, or kung mabibigyan ako ng trabaho, pagtatrabahuhan ko yung pera. Hindi basta manghingi lang ako. Awang-awa yung sekretary ng ano, ng konsehal. Wala yata yung konsehal doon eh. Ginawa niya, may kasamahan siya doon, nanghingi siya ng two hundred. Tapos yun nga, tapos in-interview niya pa ako, anong nangyari, bakit wala ka naipon? Sabi ko, ganito pong nangyari, ganito pong nangyari, nakahingi ka na ba ng tulong sa mga kamag-anak mo? Sabi ko, lahat, nalapitan ko na po, ganyan-ganyan. Naawa siya, sabi niya, o ito, isang daan, galing naman sa wallet niya. So nakahingi ako ng three hundred. So may pangkain na ngayon, may pangkain. Pero tandaan nyo, three hundred, gaano ikatatagal yon? Isang salop ng bigas, fifty, fifty-six. Ilang kainan lang yung fifty-six na yon? Dalawang araw, di ba? Eh, yung ulam pa. Nagmumunggo na nga lang kami. So, after nun, ang, ang ginawa ko, naghahanap talaga ako, pumunta ako sa barangay. Sa barangay, wala din. Wala din naman daw silang ano, marami din daw na mas malala daw yung sitwasyon sa amin. Sabi ko, hindi naman talaga ako hihingi ng tulong kung ano, kung talagang hindi kailangan. So, basta, nag-isip na ako, lahat, lahat. Kaya nagpapasalamat ako sa lahat ng tumulong. Yung dati kong estudyante sa music, eh, trinaya niya akong ipinanghiram. Tapos, dito sa may sari-sari store sa amin, nakiusap ako na kung pwedeng mangutang. Tapos, isa ditong sari-sari store din, sinabi ko sa kanya na matatagalan bago ano, dahil pag sumweldo ko, baka November pa sumweldo. So, sabi niya, oh, sige, okay lang. Yung guess nyo? So, may positive pa rin na nangyayari, di ba? Tapos, lumapit ako sa tiyahin ko. Sa tiyahin ko, paglapit ko sa tiyahin ko, sinabi ko, sabi ko baka may alam po kayo dyan na pwedeng pasukan or pwedeng makuha na ng pagkain, bigas or something. Awang-awa rin siya kasi kasama ko yung anak ko. Binigyan kami ng limang kilong bigas yata yun, dilata, biskwit, di ba? So pantawid gutom na naman yun. Siguro pang ilang araw yun.
Tapos, biglang one time, may kumatok dito sa bahay, may pinapabigay daw yung tiyahan ko na nasa Manila yata. Siguro nalaman. Nalaman nila yung sitwasyon ko. Ang laki, parang ilang kilo eh, parang sampung kilong bigas yung binigay eh. Plus, uh, tuna, sardinas, tapos ilang pirasong itlog. Nagets nyo? Di ba positive pa rin kahit na sobrang hirap nung pangyayari, may positive pa rin na kinalabasan. Di ba? Tapos, lumapit ako sa mga kapatid ko. Yes, nagbigay sila. Papasalamat ako sa mga kapatid ko. Pero tandaan niyo yung gastos lang dito. Yung pagkain lang, gatas. Magkano ang gatas? Magkano ang diaper? Isang labas mo dito, bibili ka ng pagkain at saka mga pangangailangan mo. Kulang ang isang libo. Okay? So, nag-respond din yung ate ko. Nagpadala uh, siya ng, ng medyo malaki ng konti. Malaki-laki. Uh, kumpara doon sa mga nahiram namin. Yun ngayon, ang pangtatawid namin hanggang ano, kinompute ko na hanggang ano eh. So meron pang isang week na pag-iisipan ko na naman saan na naman nahanap ng pangkain. Di ba? So, um, tatry ko ulit lumapit sa M S W D. Tapos, sa mayor, baka makausap ko na yung mayor, vice mayor, baka makausap ko na. Kaya, hindi ko rin masabi na, na walang kwenta ang gobyerno natin kasi nalalapitan sila. Kung hindi lang yon, nakakagawa sila ng mga suggestion or nakakapagbigay sila ng suggestion para makatulong. At katulad noon, natuwa ako dun sa M S W D, ang dami nilang assistance, D S W D, ang dami nilang assistance na naibibigay. Transportation assistance, medical assistance, uh, social well-being assistance, kunyari talagang gulong-gulo na yung utak mo. Tapos, ano pa bang assistance meron ng D S W D? Basta marami silang ano, assistance. Sabi ko, yun nga lang, ang problema nga lang, tumatagal. So, ang lesson dito, nung una talaga, talagang depressed na depressed na talaga ako. Talagang hindi ako bumabangon ng ano, kasi pag bumangon ako, magugutom ako, magpakakapag-isip ako, gusto ko tulog lagi ako.
Nakahiga lang ako. So, ang positive or lesson ng video na to, kahit gaano kahirap ang pangyayari, meron at meron pa rin positive. Tulad ng mga tao. Kaya, masasabi ko na pamilya, pamilya ang talagang tutulong sa inyo. Yung mga pamilya, yung mga family members ko na tumulong sa akin, walang-wala din sila. Walang-wala din sila. Yung tiyahin ko dyan, tiyuhin ko dyan na nandyan, uh, nakita nila kami na nangunguha ng nyog kasi wala kaming tubig. Wala kaming pambili ng tubig. Ang plano namin, kukuha kami ng mga nyog, buko. Basta yung may laman, kuha kami na ilan nun, tapos yun yung gagawin namin tubig. Di ba ang hirap? Eh nung nalaman nila na, na, na sila, na antig yung puso nila, may sabi nila may tubig dun sa kanila, uh, gamitin muna namin. So pumunta ako doon, nag-igib ako ng tubig, tapos yun, ginagamit namin tubig. Tapos yun, nakatutuwa din ako dito sa tindahan dito sa ano, sinabi ko na, sinabi ko lang, delay yung sweldo or something. Sabi ko na ano, mata, medyo matagal bago ko bayaran. Sabi niya, sige, sabi niya, ano, konti-konti lang naman yung pang-ulam-ulam lang pang araw-araw. Di ba? So yun, uh, alam ko, after nitong paghihirap na dumaan na to, na dito sa tinitira namin, tumutulo, tapos pag pinag-iisipan ko talaga saan kukuha ng pera, pagkain. Eh, syempre gumagamit kami ng kuryente, pambayad ng kuryente, eh, pambayad ng tubig. Alam namang hindi kami magano, di ba? Medyo mainit dito pag walang electric fan. Hindi naman pwedeng hindi kami mag-ilaw, di ba? So, yun. Na alam ko, after nito, positive or magiging mas matatag ako. Di ba? Ang plano ko kasi, magtrabaho muna dito, ma makaipon ng kaunti, tapos gusto ko mag-abroad ulit. And this time, talaga mag-iipon na ako for emergency purposes. Kukuha na siguro ako ng pag-ibig loan sa bahay para may bahay na talaga. Tapos M P L two para may ekstrang binabayaran sa ano na makukuha ko din after five years. Tapos mga insurance, extra income, yun. Yun ang naisip ko. So yun lang. Sobrang hirap lang. Gusto ko lang ma-record tong video na to para one time na pag nakaangat na ako, makikita ko tong video na to na pinagdaanan ko to. At gusto ko naman tumulong sa mga tao na tumulong sa akin. Hindi lang sa mga tumulong sa akin, katulad yung nagbigay ng tubig, akala mo may pinagkakakitaan sila, na-operahan yung tiyuhin ko, so hindi siya mapagtrabaho. Yung nagbigay ng pera sa uh, anak ko, walang trabaho yun. Dati na mangingisda sila, eh, nagbigay ng pera. Sabi ko nga, wag eh. Siguro nalaman nila kung gaano kahirap yung sitwasyon namin. Di ba? So, yun lang. Papasalamat ako sa Diyos na hindi kami pinabayaan. Yun lang. Here's your boy Melvin and I'm out.